Mga kaboy ente, andito ko ngayon sa Cubao Expo. Yan o. Actually maganda yung first time ko na makarating dito eh. Sige, ikutin natin mamaya mga kaboy ente para mapuntahan nyo rin. Ito yung mga yung mga kaboy ente, yung bar pala to dito. Kaya tinatawag siyang Cubao Expo. Marami siguro namamasyal dito. Ano? Ito yung <clears throat> restaurant. Tapos ayan, dito mag-aano si Jade. Saan na ba yun? Nawala. Okay, mga lumang mga lumang establishmento mga kaboy ente. Ayan o, dito sa Cubao Expo. Ayan o. Saan ba nagpunta tong batang to? Ito yung mga lumang dito.
Araw ka lang. Leave it. That's quite
May mga binibenta mga lumang dito sa mga lumang mga gamit. Ayan o. <clears throat> Okay, okay. Ate sa okay ano. Actually first time ko lang makarating dito. Ayan o, yung mga lumang mga lumang attache case. Yung mga lumang plaque. Asa na ba yung anak ko? Ito siya mag-interview eh, nawala yun. <clears throat> Yung mga makita niyo yung mga kaboyente, yung mga lumang pelikula. Ayan. Oo. Tapos dito rin yung mga lumang sasakyan.
Ito naman yung mga lumang mga gamit. Yan, mga lumang mga bike, adi, mga ano nila yan. Okay ah. First time ako makarating dito, mga kabuhayente. <clears throat> So ito naman mga lumang sasakyan na mga ano ba? Yan ah. Mga collectors, mga lumang collectors. Ito kasi nakita ko rin dati nung nagbabasa ako ng comics. Yan. May ano mo yan? Dito lang siya sa Cubao, ano? Matamis. Oh, ganda, galing. Ay, mga lumang ano. Okay ah. Sige po. Yan. Galing. Ah, ito mga lumang ano to. Okay, okay. Hindi tayo, <clears throat> saka na tayo pumasok, wala tayong pera eh. Hindi, pwede tayo pumasok dito. Ah, ayan ah. Magagandang mga sapatos ah. Ang tatak niya puro kangaroo.
Ah, may mga cow leather din po. Yes.
Ah, okay, okay.
All handmade po from Japan po yung mga shoes.
Ito lahat. Ang gaganda, no?
Yes po. Ito cow leather po yan.
Magkano naman to?
10,800 po dyan, sir.
Gaganda. First time ko maka ano dito eh. Makarating. <laughs> Anak ko kasi may interview dyan. Na sinasamahan ko. Sige. 9,000 ito. Ah, 10,000.
10,800.
Magaganda yung ano niya. Ano, magaganda yung Ang ganda pala ng ano.
Pure leather po and vulcanized po yung sole.
Ang ganda. Babalikan ko to. 10,000. Ito yung presyo nyo. Ayan. Ganda oh. Anong size ito? 7?
Ayan po, 4.5 po yan.
Ah. Pero may ibang size pa to.
Yes po, may mga sizes naman po available.
Ganda ah. Ito rin oh.
Ito po, kangaroo leather po yan. Mga low cut po.
Ganda, ganda. Ang daming mga tao siguro dito pag ano no, gabi.
Ah, yes po, marami pong tao.
Yayain ko yung mga... Ito ganda pang ano rin to. Sige. Sige, salamat ate ha.
Thank you po.
Salamat, salamat. Ayan. Ito pang ano naman to. Oh, okay, okay. Maraming maganda dito mga kabayente. Oh, ito mga collections oh. Yan. Oh. Ang galing. Collectible gifts. Ayan, oh. Ayan. Galing. Tapos dito naman, ito mga relo to. Timeless ano eh, timeless toys. Ito mga relo to. Ang galing. Ayun. So ito siya. Oh. Mayroon ding ano. Ay, sarado to. Kay James. Ay, okay. Parang James Bond ano yan. Ayan oh. Hanggang dyan. Ayan. Dito lang yan sa Expo ano, mga kabayahente. Yan. Galing.
3 weeks later.
Ito yung matatagpuan lang po sa ano, Cubao ano, Cubao Expo mga kabayahente. Maganda, babalik ako dito kasi may nagustuhan akong ano, sapatos made in Japan. Yun. So, tara, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa aking YouTube. Yan o.
Dinnis Amba, buhay ahente.